We're pokpok together.
Oh, pero pwede mo siyang i-connect sa...
Hindi mo siya connect sa phone? Bluetooth?
Tara, tara. Tara, tara. Dalawang beses mo inulit, pero ganun pa rin.
Archive.
Paano gumana yung badge?
Galing lang ako magaling ako training. Alam ko yung process, hindi ako
<laughs> Inaalam mo yung process coming from you. Ah, sino yung nag-support sa'yo?
Dito, syempre, inaalam ko yung mga process ba kung paano
Oh, paano yung process?
Iba-ibang account.
Ah, yung sa interview. Ang pangit ng uwi natin. Mainit.
Diyan ako nag-aantay sa inyo, putang ina niyo.
Ang bad neto.
<laughs> We're pokpok together!
Buti alam mo kung pokpok ka. Okay, let's go. One.
Yes, day off.
Ah, oy, sana all day off. May pasok pa kami. Eh, sabi mo kasi ikaw eh. Pero babayaran mo ako sa pag-edit nito.
Marunong ka? Libre na lang kita ng food.
Doon, oh. Dali, dali. Ayan, ang ganda, oh. Ang ganda ng background, pero ikaw hindi. Ang liwanag.
Ang sakit sa mata.
Wala ka noon. Nagugutom na ako sa iyo, Arfi.
I should be hug you. Wala, patingin kaya yan. Baka ano kaya result niyan?
Gusto mo makita ngayon? Ay, hindi ko dala yung ano niya. Yung pangsaksak sa cellphone. Mamaya, papasok ka naman, di ba? Ay, hindi ka papasok mamaya.
Wala.
Ay, akala ko mag-order ka.
Try ko mamaya, oh.
Hindi na.
Kasi nga kami, ano yun,